Ayan mga idol, welcome back ulit sa ating channel, ang Kusinero ng Barangay. Ayan. So malapit na po ang ating mga holiday season mga idol. So syempre handaan na yan. So ayan, magluluto tayo ng special nating patatim na pwede nating ihanda sa ating birthday. Ayan, sa Pasko mga kabarangay, at higit sa lahat sa New Year. Ayan, ito po ang pinaka the best na pagluluto ng aking patatim. Ayon lang sa aking style at sistema mga kabarangay. Mabilis, madali hanapin ang ingredients, wala nang ano-ano pa. So ganito ang ating sistema. Sinangag ko muna ang ating star anise para maging mabango at higit sa lahat para maiwasan ang kanyang pagkapanis ng ating pata or patatim kung sakasakali hindi natin kaagad siya nakakain. Ayan. At syempre ayan, pinirito ko rin siya mga idol para naman mawala ang kanyang anggo, ang kanyang lansa ng ating pata pagka ito po ay nakaprito. At higit sa lahat, magiging masarap ang ating patatim na Chinese style mga idol. Ayan. So simple lang ang ating ingredients rito mga idol. So ayan, dahil naprito na natin ang ating pata. So magisa na naman tayo ngayon ng ating laurel. Ayan, igisa natin kahit isang pirasong laurel pwede na. At syempre yung sibuyas mga idol. Ayan, igisa natin. At syempre sunod na natin ang ating bawang. Igisa lang, pero pwede naman, depende rin po sa diskarte ng ating patatim sa nagluluto. Iba hindi na ginigisa, direkta na nila, templada, at saka yung sauce. Ayan. So ayan, nilagay na natin ang ating pata at syempre nilagyan natin ng pamintang buo. Ayan, at syempre lagyan pa natin ng pamintang durog mga idol. At syempre yung brown sugar, mga 3/4 cup or 1/2 na brown sugar. So depende sa gusto niyo medyo matamis, manamis-tamis. Ayan. At higit sa lahat, ang pinakasabaw ko rito ay pineapple juice mga idol. Ayan, niluto natin sa pineapple juice. At syempre, lagyan natin ng konting liquid seasoning. At syempre, dagdagan na lang natin ng konting tubig para talagang maluto siya. So ayan, naglagay tayo ng konting soy sauce. Siguro mga 1/4 cup na soy sauce. At syempre, naglagay tayo ng konting luya, pampawala lang ng lansa. At hindi, para maging masarap ang ating patatim mga idol. Ayan. So ayan, pagkatapos ng ilang oras na pakuluan, so baliktarin muna natin. So ito nga pala ay lulutuin natin sa loob ng siguro 2 oras sa mahinang apoy mga idol. So advice ko lang sa inyo, kung mayroon kayong pressure cooker, so mas maigi kung i-pressure cooker natin para mapabilis ang pagluluto. So kung wala naman, mas maigi gumamit tayo ng isang kaldero na mas may mas maayos na takip para talagang kulob na kulob siya. So yan mga lods, luto na. Pagkalipas ng halos 2 oras ay malambot na malambot ang ating patatim mga idol. Tsaka naman natin palaputan ang kanyang sauce. Ayan, syempre tinikman na rin natin, okay na ang lasa. Ang gawin na lang natin para lumapot, ang maglagay tayo ng konting cornstarch. So ang aking pala ritong gulay na nilagay ay ang ating broccoli. Ayan, so depende po sa inyo yan kung anong klaseng gulay gusto nyo, bok choy, pichay Tagalog. So nakadepende na po yan mga idol.
Ayan, pwedeng cauliflower. So ayan, luto na po ang ating masarap na patatim na napakasimple lang na niluto lang natin sa isa pineapple juice mga idol. Try nyo at talagang napakasarap at maganda panghanda para sa ating mga pamilya. Ayan mga idol, napakalambot at napakasarap ng ating patatim at sureball na sureball naman talaga na malambot. At maraming maraming salamat muli sa inyo mga idol sa inyong walang sawang pagsuporta sa ating munting channel. Ayan.